Yan guys. Uh, good morning po sa inyo. Uh, gumawa tayo ng buhayan guys para sa lapo. Ayan guys, oh. Kasi mahal yung buhay na lapo guys ay. Magsubok tayo guys, kumar- guys kung marunong tayo. Ayun oh. Hindi pa tapos. Ayan mga idol. Sana maka ano tayo ng buhay-buhay na lapo. Mahal daw yung buhay na lapo kaya ayan, mag-practice tayo. Ayan oh. P V C ito guys na uh, number numero sais ito na P V C guys. Binili na binili namin kanina guys oh. Binutas-butasan ko para makahinga yung ano, yung lapo na ilalagay natin diyan. <clears throat> At so nga pala guys, hindi tayo nakalaot ngayon at dalawang araw na gawa ng ano guys, yung malakas ang amihan ngayon dito sa amin. Grabe, ang lakas talaga ng alon, malaking alon, hindi, hindi kami makalaot. Sa ano pa kami makalaot guys, twenty-seven pa. Ano pa na ngayon, twenty-four. Kaya gumawa muna ako guys ng ano, ito oh, buhayan mga idol. Ano, takpan natin yung mga idol. Yung isa ay nakapirmi na yung takip ng isa. Yung isa naman yung buksanan, yung kumbaga doon idaan yung uh, isda. Wala tayong magawa guys, wala tayong may content, kaya ito na lang. Tsaka gumawa din pala ako kanina guys ng ano, yan, ng mga pamain mga idol. Yan mga idol oh. Ito yung ginawa kong mga pamain mga idol. Yan. Yan oh, gamit ko mga idol na sinulid mga idol. Oh, dumi ng kamay ko mga idol kasi nagbutas nga ako ng P V C. Yan mga idol oh, yung mga pasensya na sa kamay ko mga idol kasi yun nga, hindi pa ako tapos doon sa ginawa kong P V C na buhayan. At saka ito mga idol oh. Ito yung gawang pamain natin mga idol. May balahibo ng manok yan mga idol. Bali sa isang pamain ay bali dalawa yan mga idol. Dalawang yan oh, katulad nito mga idol, wala pang kristalit yan. Yan oh. Dalawang pirasong uh, balahibo ng manok. <clears throat> Yan pa lang yung nagagawa natin mga idol. Ayan oh, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito pa lang mga idol ang nagagawa nating pamain. Ito pa yung gagawin natin mga idol. Habulin natin yan mamaya mga idol. Ito, ito. Yan oh, yung kawil na gagamitin natin mga idol ano.
Mga idol. Itong mga kawil. Bali, ano yan, kinse piraso pa yung habulin natin mga idol, ano. Yan mga idol. Ito pang ang gamit ng mga biwas mga idol, kulay itim na parang Chicago. Mga idol, oh. Ito ay bali ano ito, mga kristalit na uh, mga idol, oh. Ano mga ano yung ito mga idol, oh. Bali ang gamit ko dyan na kristalit mga idol ay <clears throat> kulay orange, kulay dilaw at saka hinaluan siya, hinaluan ko siya mga idol ng kulay pink. Yan. <clears throat> Balik tayo dito sa ginagawa ko mga idol. Yan. Pero tapos ko na siya butasin mga idol. Ito na lang yung sa takip. Yung bibutasan ko pa, oh. Bali, yan. Ito yung pambutas ko mga idol, oh. Ito. Yan, binabaga ko lang dito mga idol. Yan. Yan mga idol. At abang-abang mga idol sa uh, sa ating mga mahuhuli uli sa istang batuhan na naman tayo mga idol sa paglantap. At okay daw ang panahon ngayon mga idol, ngayong twenty-seven. Dadayo po tayo, dalawang araw tayo sa mga sa dayo mga idol, ano. Yan. Yan mga idol. At maraming salamat sa inyong panonood mga idol. Pasensya na mga kamay ko mga idol, oh. Dumi pa. At yan mga idol, no. Abang-abang uli sa paglaot natin. At nagpe-prepare tayo ng ito, buhayan. At mahal daw ay yung buhay. First time natin magbuhay-buhay ngayon mga idol, no. Ng lapo na pula, yung sibungin kung tawagin dito sa amin mga idol. Yan. At yan muli mga idol. Abang-abang sa paglaot. At ito lang po yung maiko-content ko ngayon, yung mga ginawa ko. At yun nga po ay malakas pa nga po dito sa amin. Malakas po yung amihan, hindi makalaot talaga. Sobrang lalaking alon. Kaya yan, gumawa tayo ng uh, ating buhayan na P V C. At saka naka, nakagawa na rin tayo ng walong piraso, ah, pitong pirasong ating mga pamain mga idol. Pero dadagdagan ko pa yan mga idol para tayo ay may, may reserba na mga pamain. Yan muli mga idol, maraming salamat at abang-abang uli sa paglaot. Yan, salamat po sa inyo. Sana huwag kayo magsawa sa panonood ng aking mga video mga idol. At marami pa tayong gagawing adventure sa dagat mga idol. Yan, maraming salamat po. Yan, balik po tayo sa ating ginagawa mga idol, no.
Yan mga idol, oh. Oh my goodness mga idol. Ang laki nito mga idol, oh. Butas. Numero sais ito mga idol. Na oh. Ilang, ilang lapo ang makasya dito mga idol. Yan po. Maraming salamat po ulit. God bless you sa inyong mga, mga sa inyong lahat mga idol. At yan, tatapusin ko lang muna ito at update ako sa laot pag nakalaot tayo sa twenty City mga idol. At maganda ang panahon, dalawang araw po tayo doon sa, sa Dayo. At yan, maraming maraming salamat po.